Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Number one, basain ng tubig ang mga kamay at lagyan ng sabon. Number two, sabunin ang mga palad. Number three, sabunin ang likod ng mga kamay. Four, kuskusin ang mga pagitan ng daliri.
Ah, stop.
Five, kuskusin ang mga kuko. Number six, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Seven, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At number eight, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang towel.